Sa timog Katagalugan ng Pilipinas ay may isang isla na binusog sa luntiang kapaligiran. Ang tubig ay nababalot ng dalisay na kulay at tila kristal na kumikinang sa puti niyang taglay. Ang islang ito ay minsan nang binansagang pinakamalinis at luntiang lugar sa Pilipinas. Kinilala rin siya bilang huling hantungan ng may pinakamayabong na iba't ibang kalikasan sa bansa. Mula sa kagubatan, sa paanan ng kabundukan at sa pusod ng karagatan. At ito ang lalawigan ng Palawan, Islang Paraiso. Sakay ng isang tila laroang sasakyan ay nagkapit-bisig kaming baybayin ang himpapawid ng ilang bahagi ng kapaligiran sa Palawan, mula sa timog hanggang sa hilaga. Unang paglipad ay sa Puerto Princesa, kay gandang pagmasdan asul na karagatan at luntiang kagubatan. Kay lagong sulyapan ng mga bakawan na humahalik sa karagatan, na bumabalanse sa kapaligiran ng Palawan. Dagat ay kay linis at mayuming tingnan. Bato-balaning nakasisilaw ang unique na anyo ng bakawan. Maging ang bundok na bato ay kinababaliwan ng mga dayuhan. Idagdag pa ang pamosong underground river ng ating bayan na nagkakanlong sa barangay Kabayugan ng Puerto Princesa. Mayabong at mabunga ang yamang nag-uugnayan sa ating lalawigan. Abot kamay na namin ang luntiang kagubatan. Nakahahalina kung iyong mamasdan.
Kay lawak ng bukirin sa Nara na matatagpuan sa timog ng Palawan. Mga ilog ay sanga-sanga at nakagagayumang puntahan. Yamang maituturing maging ang bayan ng Quezon na aming dinaanan. Tara na at tumungo naman sa bahaging hilaga ng Palawan. San Vicente ang ngalan ng bayan. Kay raming islang nakapalibot sa naturingang lugar na ikinamangha ng pagod naming isipan. Puting buhangin ay natatanaw sa himpapawid na pilit nag-aabutan sa kabila ng dalampasigan. Di ba't kay ganda ng mukha ng ating lalawigan? Ngunit sa likod nito ay may nakatagong kababalaghan. Laganap ang kaingin sa loob ng kagubatan na di natatanaw ng bulag nating lipunan. Dagdag pa ang iligal na pamumutol ng puno na aming nasaksihan sa loob ng mga piping kagubatan. Mula sa helicopter ay namataan namin ang sugat ng mga gubat. Dagdag pa ang tila kalsadang nilikha sa katawan ng kaawa-awang kapaligiran. At isa sa dahilan nito ay ang nagaganap na pagmimina sa ating bayan. Nakagigimbal at nakapangangamba ang ganitong mukha ng ating yamang kagubatan. Dito naman dinadala upang ibiyahe ang mga produkto mula sa minahan, na kung iyong sisipatin at mamasdan sa lente ng iyong kamera ay makikita ang pagtagas ng putik patungo sa ating yamang karagatan. Ano naman kaya ang kahahantungan kung ang putik mula sa nakalbong kagubatan ay dalhin sa ating karagatan? Gaya nito na ang lugar na sinira ay malapit lamang sa isang tahanan. Ating alalahanin ang naganap na pagguho ng lupa sa bayan ng Taytay na ikinasawi ng anim na katao. Ano pa kaya ang mangyayari kung patuloy nating yuyurakan ang dangal ng ating kapaligiran? Kaya't atin sanang pangalagaan at mahalin ang yamang ipinahiram lamang sa atin ni Inang Kalikasan. Dahil anumang maling ating ginawa sa kagubatan ay hahantong sa karagatan at maging sa kapatagan, nakikitil sa buhay ng ilang inosenteng mamamayan. Sapagkat ang mga ito ay nag-uugnayan sa isang malaking kapaligiran na mundo ang ngalan na siyang ating tahanan. Huwag na nating hintayin pa muli na banta ng kalikasan sa atin ay ilaan. Ating balikan ang ganting ibinigay sa atin ng Bagyong Ondoy noong ikadalawamput anim ng Setyembre two thousand nine na naging malaking trahedya at gumimbal sa mga naninirahan sa Luzon, partikular na sa Kalakhang Maynila, Marikina, Rizal at sa iba pa. Nag-iwan ito ng malaking latay sa atin. Marami siyang winasak na tahanan at palayan at kumitil pa ng buhay sa ilang inosenteng mamamayan na tila bangungot na mahirap kalimutan.
Tunay nga ang kalikasan ay mas lalo pang nagpaparamdam sa ating mga maling gawa. At sa puntong ito, mas lumalatay ang latigong ihinahampas niya sa atin. Sana ay magsilbing malaking aral ang nilikha ng delubyong ito sa ating bansa at lalo't higit sa ating mga kababayan na walang patumanggang babuyin, sirain, wasakin at lapastanganin ang kahinaan ng abang mundong ating tahanan. Sana. Kung kaya naman ang pagbabago nitong klima at pag-iinit ng mundo ay patuloy nating nararanasan. At posible pa talagang lumala ito kung hindi natin pahihilumin ang sugat ng mundo. Hindi pa huli ang lahat para gamutin ang mga sugat na ating nilikha sa kapaligiran ng daigdig. Tandaan natin na ang lahat ng ito ay pawang hiram lamang natin sa ating mga anak at sa susunod na henerasyon. Pwede pa tayong kumilos ng sabay-sabay nang sa gayon ay maagapan natin ang patuloy na paglala ng hamong ating kinakaharap sa kasalukuyan. Ang punla ng buhay ay nariyan lang. Tayo ay hinihintay upang kalbong kabundukan at kagubatan ay ating pang maagapan. Tandaan natin na ang kagubatan ay itinuturing na tagasala ng usok mula sa lipunan. Kung ang kagubatan ay tuluyang makakalbo, ang usok ay didiretso sa kalawakan na magpapalala pa sa pagbabago ng klima at pag-init ng daigdig. Higpitan na rin sana at lagyan ng pangil ang mga batas ukol sa kapakanan ng kalikasan na tanging handog natin sa susunod na salinlahi. Gaya na lamang ng inisyatiba ng grupo ng Global Legal Action on Climate Change o GLACC Enforcement Team. Sila ay nakatutok sa pagpapatupad ng mga batas pangkalikasan. Pilit nilang sinusuyod ang loob ng kagubatan upang mahuli ang mga taong sumisira ng ating mundo. Sumulat na rin ang grupo ng GLACC sa Palawan sa ilang responsableng ahensya gaya ng D N R, PENRO at CENRO upang hamunin na paigtingin pa ang pagpapatupad ng batas ukol sa mali at hindi makatarungang paggamit ng mga chainsaw sa iligal na pamamaraan dito sa lalawigan ng Palawan na nagiging sanhi sa tuluyang pagkasira ng ating mga kagubatan. Abala rin ang GLACC Palawan sa pagsubaybay sa mga tagong kagubatan ng Bakawan. Ito'y upang siyasatin ang patuloy na pananamantala ng ilang taong ganid sa unti-unting paghubad ng ating yamang bakawan sa Palawan. Kinikilala rin ang bakawan bilang isa sa may pinakamahalagang papel sa paghigop ng mga usok mula sa ating bayan. At kung ito'y patuloy ring maglalaho, usok ay tutungo sa kalawakan na magpapalala pa sa umiinit na usapin sa pagbabago ng klima at pag-iinit ng daigdig na ating nararanasan sa ngayon.
Gumagawa na rin hakbang ang GLACC Palawan para maiparating ang usapin ng pagbabago ng klima sa ating mga kababayan gamit ang radyo. Madalas itong talakayin sa programang Mundo Ko To ng D Y P R A M. Ganun na rin ang paglikha ng video at poster na nagpapakita ng malaking epekto ng pagbabago ng klima sa ating lahat. Hangarin ito na mapalago ang kamulatan ng ating mga kababayan sa lumalalang isyong ito at sa kung paanong paraan sila makakatulong para makabawas sa pag-iinit ng mundo at pagbabago ng klima. Hindi rin pinalalagpas ng grupo ng GLACC sa Palawan ang pagsakote sa mga taong walang habas na kunin ang mga buhay ilang gaya ng mga kiyaw, loro at iba pa sa kanilang natural na kapaligiran gaya ng kagubatan dahil ito ay paglabag sa batas pangkalikasan. Ang mga larawang ito ay tunay na halimbawa lamang sa kabayanihan ng ating mga kasangga sa GLACC sa usapin ng pagprotekta, pagkonserba at pangangalaga sa yamang kalikasan ng Palawan. May ilang programa na ring ipinatutupad ukol sa pangangalaga at pagkukonserba ng ating kapaligiran dito sa Palawan at maging sa lungsod ng Puerto Princesa, gaya ng pista ng kagubatan o pista iang kagiban, paglilinis sa mga dalampasigan o coastal clean-up, pakikipagniig sa kalikasan o love affair with nature, at sa tamang pamamahala ng mga basura o solid waste management. Maging ang mga non-government organization gaya ng Palawan N G O Network Incorporated o P N N I at Environmental Legal Assistance Center o E L A C ay abala rin sa pagpapatupad ng batas pangkalikasan. Ganoon na rin ang iba pang N G Os, People's Organization, Local Government Unit at P C S D at iba pang sektor na meron ding programa para mapangalagaan ang kapakanan at kaligtasan ng ating kapaligiran sa Palawan. Samantalang ang Palawan Conservation Corps o P C C na isa ring N G O ay nakatuon naman sa pagpapanumbalik ng nasirang parte ng isang kapaligiran o Community-Based Environmental Restoration and Conservation. Ito ay sa tulong na rin ng iba pang ahensya. Ang P C C ay nakapagpanumbalik na ng nasirang parte ng kapaligiran sa labing limang barangay ng Puerto Princesa. At karamihan sa mga lugar ay biktima ng illegal logging, quarrying at slash and burn o pagkakaingin. At ang iba dito ay malapit pa sa mga watershed area ng komunidad. Layunin nito na makatulong sa mga barangay na may hamong kinakaharap sa posibleng pagbagsak ng lupa mula sa nakalbong bahagi ng kagubatan. Malinis ang daloy ng tubig na ibinibigay ng watershed sa kanilang komunidad at makatulong sa pagpapanumbalik ng mga nasirang parte ng kagubatan na tutugon sa usapin ng pagbabago ng klima at pag-iinit ng daigdig.
Ito ang panahon ating hinihintay. Tayong lahat ay magkaisa.
Ganoon rin ang pagpapadaloy ng mga pagsasanay sa mga guro sa elementarya ng Palawan gamit ang kanilang librong nailimbag na may titulong Klima o Kalipunan ng Impormasyon Ukol sa Mundo at Atmosfera. Ito'y upang mapataas ang kamalayan ng mga mag-aaral sa elementarya sa Palawan at mahikayat itong maging mabuting tagapangasiwa ng ating kapaligiran upang maibsan ang hamong ating kinakaharap sa pagbabago ng klima at pag-iinit ng daigdig. Ito na ang tamang panahon na ibalik na natin sa kalikasan ng ating hiniram sa kanya at naway pamahalaan na natin ito ng tama dahil tayo ay nilikha ng Maykapal na tagapangasiwa ng mundo at hindi tagasira nito. Nasa ating abang kamay ang kasagutan, kaibigan. Gamutin natin ang sugat ng kalikasan na tanging alay natin sa susunod na salinlahi para sa maganda at mapayapa nilang kinabukasan. Kaya tara na at makiisa sa programa ng GLACC sa Palawan. Magkapit-bisig nating bantayan at pangalagaan ang likas yaman ng ating bayan. Partikular na ang kagubatan ng Palawan para maibsan ang pagbabago ng klima at pag-iinit ng daigdig para sa kapanatagan ng kalikasan at kinabukasan ng ating mahal na lalawigan.